Ako si Staff Sergeant Edgardo D. Gayao, tubong ah, Burgos, Ilocos Sur. Pumasok ako bilang sundalo sa Camp Gamu Isabela at na-assign sa forty-fifth I B. Ah, ah, pagkatapos na na-assign sa forty-fifth I B, yung unit ko dahil, dahil kailangan ng sundalo dito sa Maguindanao, kami ay pinunta sa Maguindanao. Then, ah, katapos namin na na-assign sa Maguindanao, uh, way back ah, twenty sixteen, pumunta na kami sa Sulu kasi kailangan na naman ng dagdag pwersa doon. Kasi yun pa yung kalakasan ng mga kalaban doon. Then, ah, yung ah, mga karanasan ko doon sa Sulu, ah, yung mga close fight doon, na kasama ko si Sir Gino, Sir Ginolbay, na talagang dikitan yung, yung mga kalaban namin doon. So, tapos, ah, after namin na ma-assign sa Sulu ng ilang years, almost ah, seven to eight years, then napunta na naman kami dito sa Basilan ah, para sa para bilang ah, isang ah, professional na sundalo. Kaya na, kahit man saan tayo mapadpad, talagang ah, yun talaga yung kan natin ah, sa sundalo. Kung kaya saan man na uh, ma-assign, ah, talagang ah, gampanan natin kasi ah, sundalo tayo.